Di ba nakapag-video pa ako? Nakahabol pa.
Alin? Ito? Ha? Ano yung ramen mo?
Ayan, ang mag-lover.
Di ba masarap yung kanin? Tikman mo ba yung kanin?
Ito na si Pogi Alwin, no? Ito yung boyfriend ko.
Boyfriend mo?
Oo.
Para?
Huwag ka na mahiya. Kunwari, no? <laughs> Parang joke.
Yung boyfriend ko lang siya, kuha mo siya ng
Bulalo? Saan ako kukuha?
Patikim nga ng puso.
Sa labas?
Puso, patikim ng puso. Pat, bigyan mo lang ako konti.
Ay! Masarap. Pero sa'yo eh.
Thank you.
Best seller nila kasi yan dito.
Specialty nila yan?
Wow.
Nice.
Ano?
Salamat talaga sa anniversary. Without may jowa na rin ako, para ka-anniversary din ako.
Ay, ang sarap.
Ito?
Yung ano po, sabaw.
Ah, sabaw ba? Sabaw lang ka? Sabaw ka lang ba?
Ito lang daw kay Alwin.
Sabaw lang ba? May laman.